Ano naman to?
Fish.
Mga fish. Wow. Pugo.
Pugo.
Hmm, ayun pa isa. Wow. Ang dami nila. Coral. Mga coral yan.
Ano yan?
Mga coral. Ayan ang piso, ayan ang piso.
Coral. Yan.
Mm-mm.
Yan. Fish.
Peace ne.
Ari baby, ari mama.
Mm-mm. Yan ang baby, yan ang mama. Mga buhay ang coral.
Yun sa loob.
Mm.
Yun!
Ayun, laki.
Ito, ano?
An- ano naman yan? Wow.
Ano yan?
Ano, crab. Kanya lang, may sipo.
Sarap. Ha?
Crab.
Sarap sinusipo.
Mm-mm. Kuchi, kuchi.
Diba?
Wow. Ang daming fish.
今からお魚にご飯あげていきます。
Wow. Kuchi wa?
じゃあ、こちらの水槽で今からお魚にご飯あげていきます。
Wow, tikay ne.
うん。
Wow.
じゃあ、どうぞ方集まりください。
Ito yun.
もう間もなく
Okay.
Okay ne, kiss mo.
はい。
Hmm?
じゃあですね、今、飼育員さんが
<laughs> Kiss mo siya.
Kiss mo.
ね、今上にいて、今、餌をね、あげていってくれるんですけど、こんな感じでね、高い位置にね、餌をくっつけ てそうすると今ね、ちょうどやってくれてるんですけど、今ね、水をね、飛ばしてくれてるんですね。
<laughs> Bulag. Duling ang isang mata. Wow.
でも、
はい、こんな感じ。
Mm-mm, wow.
そう、水を飛ばして餌をね、撃ち落 として食べる。
Ichiban tikai ne, kore.
で、このお魚もね、水を飛ばしてる子なんですけど、このように鉄砲をって
Wow. Parang ayungin.
聞いたことない。
Kamukha ng ayungin.
で、今日は、そういう
うん。
Mm-mm.
オキアミっていうプランクトンの仲間がついてくれてるんですけれど、野 菜とか
こっちも。
Kuchi mo ne.
だと木の葉っぱとか枝にくっついてる昆虫とかを狙って撃ち落として食べてます。
Wow. Kapatid ng sapsap. Ang laki ng eyes.
で、昆虫といっても大きいものからちっちゃいアリとかっていうのもしっかり目で餌の位置を確認して 撃ち落として食べてます。
Ah, korewa. Oh, may suso. Wow.
そう。で、基本的にこんな感じでひゃく発ひゃく中で撃ち落として食べることができます。じゃあね、他のね、餌の食べ方もね、するお魚で、ちょっとこんな感じでね、少し低い位置
Kore, kore.
Turtle.
くっつけていくと、またね、違 う餌の取り方する。
Tarta. Sugoi ne. Wow, ang dami. Wow. Wow.
Lahat. Amoy oh, suto.
Punta kami daw sa butterfly. Where is the butterfly?
Dito, dito. Yan, yan, yan.
Ay, doso.
Monkey! Monkey!
Wow! Hello, Chisay Monkey.
Monkey yan, bunso, monkey. Saro.
<laughs> Kore mo dekai sakana da ne. Ne. Sabi mo, hello.
Bunso, tinan mo ang lalaki ng pag-o.
Ano siya?
Si, si, si Aki ko siyang may alagang ganyan eh, dalawa.
Kami. Wow.
Yan, alam na alam na ni Moy yan, oh. Yan na, nalipad na. Kulo-kulo, oh, oh.
Dami.
Nalipad na.
Wow, may... Ah, baka ma...
Dandahan, bunso, ha?
Dandahan na. Wow.
Ah, kakalaki.
Very big. Wow.
Laki.
Ay, sa loob naman.
Wow.
Kailangan ko pumasok dito eh. Kasi sila lang napasok dyan sa butterfly.
Wow. Ang laki ng isda.
Alam na alam niyo ni Moy yan.
Wow.
Oh, tinan mo, alam na.
Ang batang babae.
Hindi, sinabi.
Siya pang nag-guide sa amin. Wow.
Kasi sanay na siya, malinis sila diyan eh.
Mm-mm.
Padalo ko lang naman.
Asan ang butterfly dyan?
Diyan.
Aba. Dito daw ang butterfly. Wow. Eto ang isa, oh.
Bata po yan. Baka ma masalpok sa mata, bawal. Ma may mabulo yan eh.
Wow. Wow.
Mama, dito pa.
Where is the butterfly?
Marami din.
Tulog?
Marami.
Nasaan?
Yan, nagliliparan ah, oh. Yan.
Wow.
Yan, nakadapo. Hmm. Hmm. Ha? Ano gusto oh?
Hindi nalipad?
Kulilis. Hulihin ka.
Mm-mm.
Kulilis. Yan oh, kulilis ari ah. Eh, kala ko kulilis.
Ah.
Wow.
Ba.
Asan pa?
Ah.
Wow. <laughs>
Hmm?
Tubig oh. Ang lawak.
Daming butterfly.
Lawak ng tubig oh.
Dito pala yung butterfly. Sabi niya, dito daw. Dandahan. Meron pa dyan.
Dandahan ko ha.
Ba?
Yan, dadapo sa ulo nyo.
<laughs> Ay.
Pupunta sa ulo mo eh.
Ayo.
Ala, ipapanik pala. Dito tayo sira.
Ha?
Okay.
Dahan-dahan.
Dandahan. Wow.
Nay, yan, lumabo.
Um, <laughs> okay lang.
Bawal makasalpok sa mata eh.
Wow.
No.
Wow.
Wala naman, hindi naman yung makakalabas.
Ayun, ang isa. Yan, gaganda. Ito pa isa.
Oo, mo eh, dinala mo dito sa itaas, ang paa namin.
Hello. Ang ganda. Ang guide namin ay yung bata. Ayaw magpahawak. Kayang-kaya daw niya.
Yan oh, paro-paro oh. Oh, nahihipo nga eh, oh.
Para para bakit?
Mo eh.
Bakit para para?
Mo eh, oh, tinan mo, oh, nahihipo ko, oh.
<laughs>
Oo, oh, paro-paro, oh, nahipo ni Lola, oh.
Ano yan? Nakita mo?
Ah.
Wow, aringko.
Nahihipo nga ko paro-paro. Hindi natatakot. Ah, ah, pakita tayo ng pakayat eh. Aba.
Wow. Ayun, ang laking butterfly. Ayan.
Buso, ganyan ka sa tubig.
May fish dyan?
Wala.
Wala. Parang gumagalaw.
Dito tayo, ba't kayo pupunta pa dyan? Dito na.
Daming butterfly.
<laughs> Para para bakit? Na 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 para para. Emma!
Wow.
Nay, dumapo sa akin.
Wow.
Saan?
Dumapo sa akin.
Pagkain nila yan.
Wala.
Nahihipo nga, di mo hipuin mo. Hindi na, hindi na ano sila, oh, oh.
Yo.
Diba?
Ah!
Are, oh, oh, oh.
Lipad. Lumipad.
Hindi katulad na para-para sa atin na hindi mahuli. Yan, nahuhuli. Yan, may bababa na tayo doon, ha?
Wow, ang daming butterfly.
Hindi pala yan, eh. Hindi pala yan. Hanggang dito na lang, ha? Hindi tayo makapasok.
Ayan ang butterfly.
Oh, marami-marami. Doon na.
Andito na ako.
Ay, ay.
<laughs> Dami.
Paikot na rin doon, ha? Paikot na rin. Hindi na ito magkakasalo ko doon.
Eto.
Aba, wala man tayo makita dyan.
Eto pa ang isang butterfly.
Dito lang.
Ayan, daming butterfly. Hi, hello. <laughs>
Masama yung makasalpok sa mata eh. May bulo yan.
Hello. Ang ganda ng mga butterfly. Colorful.
Dandahan po siya, dandahan. Dito ang akayat ha, hindi dito oh. Dito, babay on.
Huwag na tayong umakyat doon.
Ah, hindi, hindi tayo pwede din eh.
Ang dami, oh.
Balik na tayo, balik.
Ang sa itaas, oh.
Taas yan.
May fish ba dito? Yung aming guide, eh. Oh. Yung aming little guide. Oh, kantahan mo yung paru-paro.
Para para bakit?
Bukid palo palo.
Tagita. Ito, ito, ito.
Na!
Oh, kantahan mo sila.
Dada.
Ayan, namatay ang isa. Oh, patay.
Hmm.
Kantahan mo sila.
Ba't namatay, are? Oh. Ay, ginuguyam na. As dyan, busog. Namatay.
Wow.
Hindi, baka kayo mahulog yan.
Pwede naman. Takot lang. Ah, ay. Huwag daw hawakan.
Tapos tayo dito. Hindi tayo pwede makasasakay taasan. Ayan.
Ay, may isda pala. Koi.
Sini, busog.
Wow. Liliparan sila. Oh! <laughs> Dinapuan ka ng butterfly.
Tinapuan siya. Huwag na.
Kinis ka ng butterfly.
Huwag sa mata ha, huwag sa mata.
Kinis ka ng butterfly.
Dini, dini. Tapon mo na ito kulitis eh.
Sawaranai de kudasai. Yuwari tayo. Sawaranai de kudasai.
Oh,
Wow, wow, wow. Kawaii.
yun, nadapo uli, oh.
Kawaii. Wow. Hi. Hi. Yung guide namin nangunguna eh. Mga nagdapo. Hindi mo halata na butterfly sila. Mga naglawit. Mga nananahimik.
Bye-bye.